So, hi, good morning guys. So, nandito tayo sa isang sa store ulit, no. So, makalat dito, papakita ko sa inyo. Ayusin lang natin. So, kung hindi pa kayo nakaka-subscribe kay InaE Anifaram, baka naman, please don't forget to subscribe. Maraming salamat. So, ayan guys, tignan nyo naman, sobrang kalat dito. Isasalansan lang natin guys. So, ito lang yung naman gagawin natin ngayong umaga. Dito medyo okay naman itong mga alak. Pero dito, tignan nyo naman kung gaano kagulo. Hay, naabutan ko ngayong umaga na ganito kagulo. Ayan, so ayusin muna natin to guys. Guys, ito na yung ating inayos kanina. So, ayan, medyo gumanda-ganda konti yung kaysa kanina. Kalat-kalat, masakit sa ulong tignan. And thank you for watching.
Eh, lagyan ko na to.
Ang alin?